Aw, animals.
French police tinaser ang isang unggoy na mahilig sa tsokolate. Isang Barbary macaque na endangered na hayop ang ginamitan ng taser at kinulong ng French police matapos itong manggulo sa Marseille. Ayon sa mga investigador, ang unggoy ay ilegal na ginawang alaga bago ito iniwan ng may-ari. Ang unggoy ay nabubuhay lamang sa pagkain ng mga Kinder brand na tsokolate na ibinibigay sa kanya ng mga bata. Pero kinalmot at sinaktan niya di umano ang mga bata sa isang elementary school. Nakatanggap na mahigit isang dosenang tawag ang mga pulis itong nakaraang mga linggo, pero palaging nakakatakas ang unggoy mula sa eksena bago sila makarating doon. Noong Martes, isang patrol ang pinadala para hulihin ang unggoy at nagawa nilang awatin ang unggoy sa pamamagitan ng taser matapos kagatin ng unggoy ang isang officer sa kamay. Ang unggoy ay pinadala sa Saint-Etienne Animal Protection Association at nasa mabuting kondisyon. Ipapadala ito sa isang zoo matapos siyang ma-quarantine.